So karon no need na nga moadto pa ta og AFAM Bridge didto sa Siargao kay naanay AFAM Bridge nga hapit na mahuman ug ang exact location ani niya is nara siya sa sakop sa Surigao del Sur, diri mismo sa Madrid, Surigao del Sur. Pastilan, hapit na gyud mahuman ang tulay. Basta kay ang AFAM na lang gyud ang kulang ani para matawag na ni og AFAM Bridge. Ug para matawag gyud ni AFAM Bridge, dapat naa pud tanay single nga AFAM nga magsuroy-suroy diri para mga halin ni mga baby girls nga hantod karon single pagyapon. Pastilan dolor. Ang uban nagduduha na, nagtulo-tulo, napay uban nagupat-upat na. Pastilan, ayo lang pud ninyo hutda ug salin-salini taon mi. Ipanghakop naman taon ninyo na tanan. Salini pud taon mi, maskin daginuton rami ani sa mga magpa-picture diha. Kung magtambay mo diri, unya magdala mo pagkaon, hipusa lang pud taon inyong sagbot para magpabilin gihapon ang kanindot sa area nga atong katambayan ug ang atong kapicturan para ang magsunod limpyo ra gihapon. Kay limpyo man nato ni gianhi Andrea. Unya magpakasayon ra ta magsinagbot ay di na pwede. Basta kay free ra man ta nakapapicture diri. Dapat sabi hinlo sa bang atong palibot diri para makaingon jud tag pagkalable ba. So mao ra to, birahin na pud sa imong entry para kitang tanan pagkalable.